You.
Hi guys! For today's video naman, share ko sa inyo yung aking naging experience sa Kuwait. Dahil nagtrabaho ako doon year twenty twenty-two hanggang twenty twenty-four.
Cute. Gigil ko, gigil. Ha, baby. Ha, baby.
So ayan, uh, na-miss ko talaga yung aking mga alaga.
Ito ang nanay. Ito ang nanay, si Diva.
Ayan yung aking mga alaga.
Diva.
Yan si Diva.
Oh, oh, padidihin mo na, padidihin mo na.
At saka may anak siya, nanganak siya ng apat.
<laughs> Hello, Habibi.
So, sobrang cute-cute.
Cute, oh, cute. Hmm? Pasok na doon, Diba? Pasok na.
Alam nyo ba guys na uh, pag pumapasok ako dito sa room nila, dito lang ako nagiging masaya.
Padidihin mo na. Oh. Diba?
Oo, promise, dito lang ako nakakatawa, dito lang ako nakakapagsalita ng malakas, nakikipag-usap sa kanila.
Naglalaro. Naglalaro. Hello, hello.
Dito lang talaga ako sumasaya. Kasi pag doon na ako sa loob, nagtatrabaho, uh, sobrang stress ako doon, uh, hindi ako nakakatawa, puros na lang seryoso.
Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Diba? Busog, busog.
Ganon doon sa loob ng bahay.
Busog na?
Nakaseparate kasi yung kwarto nito, yung nasa labas to ng bahay, nakaseparate yung kwarto ng mga pusa.
Hmm? Busog na si Diba? Busog na? Eh?
So, pag pumapasok ako doon, ayun, doon lang ako nagiging masaya guys, as in.
Nagsisiksikan sila. Gusto nila lumabas. Pumunta dito. Hello.
Naiiyak nga ako habang nagvo-voice over nito at namimiss ko sila.
Mm. Mm.
Diyan lang ako nakakapagsalita, um, nakikipag-usap sa kanila, at nakakatawa ako dahil dyan.
Ito talaga yung cute-cute, oh. Taba-taba.
Parang stress reliever ko sila guys habang nagtatrabaho ako doon.
No. Gigil Gigil ako. Cute, cute.
Kaya sobrang close yan sa akin yung mga pusa. So naiiyak ako guys habang bino-voice over ko ito.
Baby, baby. Baby.
Na, namimiss ko sila.
Cute, cute. Ah.
Ayan. Kaya pag oras ko na yung, kasi may time yan kung anong oras ako maglilinis dyan sa mga pusa.
Hello.
Sa ginagawa ko, binibilisan ko yung pagtatrabaho ko doon sa loob.
Hindi sila makalabas.
Tapos, uh, pag natapos ko na doon, uh, maglilipat na ako dyan.
Hala, ano gawin mo? Anong ginawa mo?
Tapos, dyan ako nagtatagal guys.
Ginawa mo?
Uh, dinadala ko yung cellphone ko. Tapos, nakikipag-usap ako dyan sa mga pusa.
Hmm? Ulit.
Tapos, hanggat hindi pa ako tinatawag ni madam, minsan siguro nagtataka na si madam kasi matagal ako.
Siya, siya. Hmm, supon.
So, pinupuntahan niya ako dyan at saka tinatawag niya ako.
Bye-bye. Bye-bye mga cute-cute.
Sabi, sabi niya, bakit daw ang tagal ko?
Ayan na yung mami nyo.
Kaya yun, kasi ang ginagawa ko guys, ayan, nakikipaglaro ako dyan sa mga alaga ko. <laughs> Kasi ang saya lang, parang tanggal talaga yung stress mo makipag-usap sa mga pusa, ganyan.
Diba? Kukulit ko. Nakulit na. Oh, oh, takbo-takbo daw. Kukulit. Oh, ano? Si Diba, ano bibi niya? Diba, Diba.
Love-love ko yan eh, hindi ba eh?
Alam niyo ba na tuwang-tuwa sa akin yung anak ng amo ko na lalaki kasi siya yung may-ari niyan ng pusa na yan, si Diva.
Ala, ala, nahulog na siya. Ayan. Ayan, nahulog na siya. Tumakas, tumakas.
Dati, uh, nung dumating ako dyan, uh, ano pa yan siya, hindi pa siya nabubuntis, uh, parang dalaga pa, <laughs> ganon.
Ayan. Ayan na, tumakas. Ayan. Hmm, hmm, ano ka na?
So, ang ibang mga katulong daw dati, yung mga dating katulong dyan, takot daw si Diva, hindi daw yun pumupunta sa mga dating katulong dyan.
Hmm, ano ka na? Hmm. Ano kasi?
Talagang si Kaluf lang yung nakakapagpakain sa kanya kasi hindi talaga siya napunta sa ibang katulong.
Takas-takas ka eh. Dito, balik, balik. Balik doon.
So, ayun, tuwang-tuwa sa akin si Kaluf kasi uh, sa akin malapit si Diva.
Ayan. Ay, naku, tumakas.
Pag once na nakita ako ni Diva, pag tinawag ko si Diva, ayun, napunta talaga siya sa akin. At pag alam niyang parating na ako, natakbo na yan, nagsasalubong na yan sa akin. At saka dati, uh, sa kwarto yan sila, anak ni Madam, kanya-kanyang pusa sila. So simula nung dumating ako, ayun, uh, pinag-isa na nila yung kwarto kasi mahirap nga naman linisan yung paisa-isa. Tsaka ang baho guys, ang baho ng mga kwarto nila kasi yung taihan ng pusa nandoon din sa loob. Tapos yung halimbawa pagtatai yung pusa, tapos eh, hindi naman sila, hindi naman masyadong tinatakpan ng pusa yung mga tai nila ng uy, aircon syempre yun, eh nangangamoy pa din. Kaya yun, ah, uh, yung dati kasing katulong, pinapabayaan niya lang. At saka ang dumi ng bahay nila nung pagdating ko eh, kasi parang yung katulong kasi doon, five years na yung Pinay. At uh, saka ano, yung sobrang bait kasi sila madam, so pinapabayaan lang nila kung anong kailan niya linisin, ganyan. Minsan yung mga anak pa ni madam yung naglilinis ng um, mga taihan ng pusa nila, ganyan. Nung unang dating ko dati guys, sinisipa-sipa pa yan ni madam yung pusa kasi ayaw niya talaga. At dahil nga mahilig na ako sa pusa, yun, si madam parang naging mahilig na din siya sa pusa guys.
Si Nora, oh, bago uniform. At saka nung pagdating ko, alam niyo ba guys, yung si Madam, hindi siya mahilig talaga sa pusa.
So ito yung sa nanay ng amo ko ni madam, ito yung katulong nila, dalawang Pinay.
Yung inaano niya, sinisipa-sipa niya.
At ito yung isa kong alaga, ito ay nasa loob lang ng bahay, si Leo. Ayan, lalaki yan siya. At sobrang, ano yan, kung saan ako pupunta, saan ako, doon din siya. Palagi yan nagpapasaway sa akin, maglilinis ako sa kwarto, uh, sa, sa kusina ako, punta din siya. Ayan. <laughs> Oh, pag mamamalansya ako, yan, nandyan yan matutulog, dyan sa lapag, sa ano ko, sa paanan ko, ayan oh. Andyan sa lapag yan matutulog. Kahit saan ako magpunta, alam nyo guys, nagtataka ako kasi nung dati hindi naman siya ganon. Tapos, nagtataka ako, sabi ko bakit ganito na ngayon si Leo? Sabi ko, kung, kahit saan ako magpunta guys, nagpo, nagsasama talaga siya, nagpapapansin siya sa akin. Tapos, uh, parang alam mo yun yung nagpapapansin talaga siya. Yung gusto niya lagi akong kasama.
Pagpunta ko yan sa, sa, ano, sa kusina, o kaya pagkakain ako, pupunta yan dun sa lamesa, tapos magpapansin sa akin, tapos kung yan, kung punta ako yan dyan, dyan din yan siya. Sinasamahan niya talaga ako kahit saan ako magpunta guys. So, uh, pag halimbawa tapos na yung work ko sa gabi, alas siyete yan, aakyat na ako yan sa hagdan kasi sa taas yung aking kwarto. So, magbababay na ako niyan sa kanya. Nagkikiss pa yan siya guys sa akin. O kaya hahabol yan siya, sasama yan siya doon sa pinto, sa taas. So, sinasara ko na lang kasi sasama talaga siya pag inopen ko eh. Kaya yun, uh, tatakbo na lang ako niyan, tapos isara ko ng bigla para hindi niya ako mahabol. So, ayan guys, sobrang miss-miss ko na talaga si Leo. Ayan, <laughs> kikiss niya ako talaga niyan. Ayan lang guys, sobrang nakakamiss yung alaga ko. Ayan, o diba? At saka na-realize ko guys, alam mo kung bakit? Kasi parang sobrang sad siya. Ayan, kahit saan ako, kung may ginagawa man ako, andyan yan siya. Ah, papatong yan siya dyan sa ano para makita niya ako. Yung gusto niya yung nakikita niya ako habang gumagawa ako. Tapos, saka ko na-realize guys na malapit na pala akong uuwi. At hindi kasi pinaalam sa akin ni Madam. Sinabi sa akin ni Madam na December pa yung uwi ko. Uh, bibilhan ako ng ticket. Pero November yan guys. Ayan, mga ilang araw na lang pala yan, yung video ko na yan. Ilang araw na lang at uuwi na pala ako guys at kukuhanan na ako ng ticket ni Madam. So ayan na nga, sinamahan ako ni Madam para magbili ng maleta. Ayan.